Good morning, everyone!
Ari kita subong sa T U P Visayas, Technological University of the Philippines, Visayas. Kay madulong kita sang kape. May nag-order sa akon ten boxes kag diri niya kwaon sa T U P. So actually si Raymond nagdala sang ten boxes. So karon dugay-dugay madulong man ako sang um, E R P nga may Happy Pads. Hmm. Ay kita subong sa T U P. Ah. Yan. Kay sa mga talisay ko nga customer diri na kis-aga meet up sa T U P. So kinahanglan nato ni idulong ang package. Yun. Ari. Ang kit. E R P nga kit. Yan. Nga may pads. May pads. Yan. Pads. Happy pads. Nga may mahiwagang Happy Pads. Amo na sa mga customer naton nga gusto pa gusto maka-discount, mas mayo pa nga makuha na lang kamo sang E R P nga package kay para nga instead sang two hundred seventy nga kape, mabakal nyo na lang sang one hundred fifty-four. Sige, malakata.
Kick.
Ari, nakita na kami ni Miss Jana, pero nahuya siya magpa-picture kag uh, mag-video. So, i-post ko na lang diri ang iya nga photo.